Unang bahagi, isang bulong mula sa bundok, ang mas maliit na Genesis. May isang aklat na hindi mo mababasa sa iyong Biblia. Isang aklat na tila nakatago na may balat na katad. Ito ay isang teksto na binulong sa pag-iral sa tuktok ng isang nanginginig na bundok na babalot sa banal na apoy at ulap. Sinasabi ng tradisyon na ang mga salita nito ay hindi lamang isinulat ng kamay ng tao, kundi idinikta ng isang anghel ng presensya kay Moises habang inuukit ang mga tapyas na bato ng batas. Ang sagradong salaysay na ito, na kilala bilang aklat ng mga Jubileo, ay muling isinasalaysay ang mga pangyayari mula sa paglalang hanggang sa batas sa Sinai. Ito ay isang kwento ng mga simula, hindi lamang ng mundo, kundi ng isang banal, makalangit na rhythm na namamahala sa lahat ng nilalang, mula sa unang liwanag hanggang sa huling paghuhukom. Tinatawag din itong maliit na Genesis, hindi dahil maliit ang saklaw nito, kundi sapagkat inuulit nito ang mga pamilyar na salaysay mula sa paglikha ng mundo hanggang sa pagbibigay ng batas sa bundok Sinai, bilang isang malalim na komentaryo sa banal na kasaysayan. Ang anghel ng presensya na nagsisilbing banal na tagapagsalaysay ay direktang nakikipag-usap kay Moises na inuutusan siyang isulat ang lahat ng ipinapakita sa kanya. Sipi, at sinabi ng anghel kay Moises, "Isulat mo ang lahat ng ito para sa akin, ayon sa panahon ng kanilang mga taon, ayon sa mga linggo ng mga taon, hanggang sa araw bagong paglikha." Ipinapakita nito ang kasaysayan hindi bilang isang magulong serye, kundi bilang isang itinakdang pagkakasunod-sunod na nagaganap ayon sa isang perpekto, makalangit na plano. Ang mismong pangalan ng aklat, Jubileo, ay tumutukoy sa sentral na lihim nito, ang paghahati ng panahon sa mga siklo. Nang matapos ng Panginoon ang kanyang mga gawa sa loob ng anim na araw, pinagpala niya ang ikapitong araw at ginawang banal ito, sapagkat sa araw na iyon, siya ay nagpahinga sa lahat ng kanyang mga gawa. Ikaapat na bahagi, mga alingawngaw sa mga kuweba at katedral. Sa loob ng maraming siglo, ang aklat ng mga Jubileo ay isang multo sa kanluran, kilala lamang sa maikling pagbanggit. Ito ay isang nawawalang teksto, isang misteryo. Nagbago ito noong ika nineteen na siglo nang makuha ang mga manuskrito mula sa Ethiopia. Doon sa kabundukan, hindi nawala ang aklat. Napanatili ito bilang kanon ng Ethiopian Orthodox Tewahedo Church. Ang mga kumpletong manuskrito sa wikang Ge'ez ay naging napakalaking paghahayag. Pagkaraan sa Qumran, natagpuan ang mga banga na may balumbon, mga balumbong halos dalawang libong taon na nakatago. Pinatunayang ang bersyong Ethiopic ay tapat sa mas lumang Hebreong teksto. Ang aklat ng mga Jubileo ay hindi lamang muling pagsasalaysay, ito ay teolohikal na manifesto. Ipinapakilala nito ang three hundred sixty-four day calendar, perpektong bilog ng fifty-two linggo. Para sa may akda, ito ay banal na utos. Tinitiyak nito na ang mga kapistahan ay laging nasa parehong araw. Sumasalungat ito sa kalendaryong nakabatay sa buwan. Itinataas ang Sabbath bilang walang hanggang institusyon.
Jubilee seventy-three one two, at nagturo sa kanila ang mga anak ng Diyos ng panggagaway, paghuhula at paggawa ng mga idolo. Pinahintulutan ng baha upang hugasan ang kasamaan ng lupa. Sa Jubileo, ang mga ito ay ang mga tagapagbantay. Nasisira ng pagnanasa, nakipag-ugnay sa mga tao at nagbunga ng mga Nephilim, dahilan ng laganap na karahasan. Ang mismong kaluluwa ng aklat ay ang dakilang konsepto ng panahon. Ang Jubileo ay forty-nine na taon, pitong linggo ng mga taon. Ito ang unit ng pagsukat ng kasaysayan. Inaayos ang salaysay upang tumugma sa banal na takdang panahon. Kasaysayan bilang komposisyong musikal, bawat nota nasa oras. Idineklara, mula paglalang hanggang Sinai ay fifty Jubilee, two thousand four hundred fifty taon. Ang pagtawag kay Abraham, ang kapanganakan ni Isaac, ang pagbaba sa Ehipto, ang paglalakad sa ilang, lahat ay itinalaga sa mga tiyak na taon. Mula sa batas sa Levitico, itinataas bilang kosmikong prinsipyo, ang ritmo ng universo. Bakit ang mas maliit na Genesis ay hindi isinama sa karamihan ng mga Biblia? Sa Rabbinic Judaism at karamihan ng Kristyanismo, ito ay tiningnang may pag-iingat. Itinuturing itong pseudepigraphal sa kanluran. Pinakamahalagang balakid, ang three hundred sixty-four araw na kalendaryong solar. Naitatag ang lunisolar kalendaryo, kinondena ng Jubileo ang pagsalungat. Naging senyas ito ng karibal na autoridad. Ang mga tagabantay, pinagmula ng mga demonyo at matibay na determinismo ay hindi malawakan tinanggap. Pinaboran ng mga pinuno ang mas malawak na tinatanggap na mga teksto. Ngunit sa Ethiopia, ito ay nananatiling banal sa kanon. Patunay ito sa pagkakaibang maagang kaisipang panrelihiyon. Ang pagbabasa ng aklat ng mga Jubileo ngayon ay pagpasok sa isang mundo na pinamamahalaan ng makalangit na orasan. Paanyaya itong tingnan ang paglikha at ang mga patriarka sa bagong pananaw. Hinahamon tayo nitong isipin ang panahon hindi bilang magnanakaw, kundi bilang sagradong sisidlan ng kwento ng kaligtasan. Bawat sandali ay bahagi ng isang pattern, bawat buhay isang hibla. Ibinubulong nito na tayo ay bahagi ng mas dakilang ritmo. Isang banal na musika mula sa paglikha hanggang sa pagtubos. At ngayon ay ipahahayag ko sa iyo na hindi ka dapat matakot, sabi ng anghel, sapagkat natagpuan kang may biyaya sa harap ko. Humayo ka ng payapa! Sa pangakong iyon, ng biyaya, ng gabay, at ng kapayapaan, nananahan ang hiwaga ng maliit na Genesis.